operation, nangangailangan ng matinding preparasyon. Kaya naman ating susundan kung paano ito nakakatulong sa ating mga kababayan. Sa tindi ng hagupit na ng habagat, nadala ng bagyong haikoy, hindi lang mga bahay, sasakyan, at iba pang mga ari arian ng nawasa para sa ilang mga survivor na ubusan din sila ng pag-asa. Yung sa amin, halos lahat po rito sa amin, inabot po yung loob ng bahay. Halos po lahat. Bali hanggang nung unang nung ano nung nakaraang Huwebes ata yun o ano Merkulis hanggang leeg. Para kami matulungan dito ang talagang kailangan lang namin bangka. Nagmistulang lawa ang sitio Mitra, Barangay Santa Ana sa Taytay Rizal. Bagamat tumila na ang ulan, problema pa rin nila ang tubig na umapaw mula sa katabing ilog. Kaya naman ang baha, inaasahang tatagal pa ng ilang mga linggo lubog pa rin sa baha ang kanilang mga tahanan. At ang masaklap, wala rin silang evacuation center na tinutuluyan. Ah, sa ganitong uh, ano, sitwasyon namin, talagang gumagawa kami ng to ng, ng, ng papag na matutulugan lang. Kasi kami dito wala kami ng ano, uh, evacuation site. Pero ang pangunahin namin talagang kailangan dito pagkain at kagamot. Dahil hindi makapaghanap buhay, kinakaharap ng mga taga rito ang gutom at pagkakasakit lalo na sa mga bata. Buti na lang at sa panahon ngayon, buhay na buhay pa rin sa ating mga Pinoy ang diwa ng bayanihan. Sa pakikipagtulungan ng iba't ibang mga samahan, skwelahan at institusyon, tuloy-tuloy na nakatatanggap ang lokal na pamahala ng Rizal ng mga relief goods. Kasama ang pamunuan ng Siena College, Taytay. Dinayo nila ang sitio para abutan ng tulong ang mahigit dalawang daang pamilya roon. Naku ma'am, napakahirap po ng sitwasyon po namin. Tapos wala pang makain. Sana po kung sino po yung may tapos magbigay po ng, ng mga relief. Sana po magbigay kasi napakahirap po talaga. Dahil sa pagmamalasakit ng iba, napunuri ng pag-asa ang mga biktima ng trahedya. Pag-asa rin ang naisip ng grupo ng mga estudyante ng University of Asia and the Pacific o ang UANP. Sa inisyatibo ng kanilang University Student Council nabuo ang UANP Hopes noong panahon ng Bagyong Ondoy noong 2009. Tingnan namin mga 200 to 400 students ang pumunta dito for the past 5 days. Uh Oo. -oh. And it may actually exceed 400 pa sa account namin because marami kami na-deploy at marami rin pumunta dito from different schools, from Lasar, from Ateneo. So hindi lang talaga UANP yung pumunta dito. Okay. Gaya ng dati, Ginamit nila ang mga social networking website, kaya ng Facebook at Twitter, para i-coordinate ang mga nais magpaabot ng tulong. Mabilis din sila nakapag-monitor ng mga lugar na labis na nangangailangan. Sa laki ng kanilang network, akala inyo bang naging number one trending topic pa sila sa Twitter? As of now, 10,000 packs na yung nabigay ng UENP in 30 to 40 caravans sa iba-ibang talawigan, sa iba-ibang places dito sa Philippines. Ang mga donasyon na nakalap, ipinamahagi nila sa mga higit na apektadong lugar, gaya ng Marikina, Taytay, Malabon, Pasig, Maynila at Cainta. Uh, bali, nandito po kami sa floodway sa Fishport at nandito po kami para mamigay ng relief goods para po doon sa mga nasalanta ng baha. Bawat isang pamilya ay nabigyan ng isang supot ng grasya na maaari raw nilang pagsaluhan hanggang kinabukasan kahit naman po andun yung hirap namin, masaya kami kahit pa paano maraming tumutulong. Malaki rin ang pasasalamat ng mga social worker ng naturang lugar sa mga kabataang tumulo. ah uh, ako po ay nagulat kasi hindi lang po pala ang taga uh, MSWT ang may kagayahan tumulong sa mga taong tulad nito, mga nabiktima ng baha. Pero para sa mga student volunteer, Nakinabang din daw sila sa pagtulong nila sa kapwa. Uh, kasi yun nga po, malaking, malaking bagay po sa amin yung makatulong. Yung mga estudyante po kahit na pagod na pagod na buhay pa rin sila the following day to repack, to receive donations, to go on social media to monitor kung saan yung possible na mga access roads. So napakalaking bagay din po sa amin ito kasi marami rin po kaming natutunan. Kasi hindi po kami laging exposed sa mga gantong lugar sa mga gatong sitwasyon. Hanggat may nangangailangan, may tulong na siguradong maasahan. Ito ang patuloy na pinatutunayan ng Kapuso Foundation. Salamat sa patuloy nilang natatanggap na donasyon mula bigas, delata, noodles at tubig hanggang sa mga damit at higaan. Kapag ka kalamidad, dumadagsa po ang talagang tulong sa atin. Una po, galing po ito sa mga individual, galing sa grupo, galing sa iba't ibang kumpanya. Meron din galing sa iba't iba rin mga organisasyon. Isa sa napamahagian nila ay ang evacuation center sa Panapa Elementary School sa San Mateo Rizal. Mula pa noong Martes ay nagsisiksikan rito ang mahigit sa dalawang daang pamilya kami nagpasalamat sa GMA. Tapos po sa pagbigay ng konting sa amin. Salamat. Ano mang unos ang dumating, kakayanin nating harapin dahil sa pagtutulungan at pagbibigayan. Maliit man o malaki, salamat sa tulong ng mga kababayan nating nagmamalasakit. Unti-unting nakikita muli ng mga kapuso nating nasalanta ang pag-asa.